Ihanda niyo mga armas.
Lagi kami handa, Lolong.
Susugod tayo kay Ladona.
Lolong, hindi mo ba hintayin si Busolyo? May importanteng lakad ang tatay mo para makahanap ng madagdag na armas.
Elsie, sandali na lang. Hintayin mo ako. Babawiin kita kay Ivan. Ganun na rin ang inosenteng sanggol na nasa sinapupunan mo. Dahil hinding-hindi ako papayag na mapunta sa demonyong yun ang bata.
Hindi kita eh. Gusto mo ipasok kita sa loob ng sako, ha? Ha? Ano, nakakainis ka?
Bitawan mo! Ba? Kamusta po ko? Kamusta ka na? Nasaktan ka ba? Ano nangyari? Ano ginawa sa'yo? <laughs> Ba't ka umiiyak?
Kaloka ka talaga, Esther. Uy, kaloka ka talaga, Esther, ha? Pati bata, pinapatulan mo?
Oo nga.
Eh, kasi naman, sinabihan ko na siya.
Na ano?
Sinabihan ko na hindi ako magbabayad ng utang dahil meron, dahil doon doon sa parcel na yon.
Bakit hindi?
Tapos, kanina ko pa pinapaalis, eh, tinan mo, tinabig lahat ng halaman ko.
Hindi niya tinabig yan, ikaw nakatabig dyan.
Siya nakatabig dyan, hinila niya yung lamesa ko.
Talaga, ha?
Na, pinagsabihan mo na lang, di mo na sana sinaktan yung bata.
Kasi sinabi ng paulit-ulit, maningil, maningil, maningil pa rin.
Huwag ka nga makialam, bakit ikaw ba may utang?
Wala kayong karapatan saktan yung bata. Kung balasubas ka na nga, nananakit ka pa ng bata.
Alam mo, balasubas ka talaga, ha? Bakit hindi mo bayaran yon, ha? Kung hindi mo kayang bayaran, dahil sana sinabi mo para three hundred mahigit lang.
Wala nga akong utang! Ano ba?
Ano ba?
Esther, ano ba? three hundred sixty-five pesos lang, nananakit ka pa ng bata. Ngayon pati matanda.
Eh, three hundred sixty-five pesos lang naman pala eh. Bakit hindi ikaw ang magbayad? Ano, yaman-yamanan ka?
Diyos ko, ba't nag-order ka sa online shopping kung wala kang pambayad? Ha? Puro kayabang yan, wala ka namang pera. Dapat sa'yo, sinasampal para magtanda.
Ay! Oh.
Mga buwisit talaga kayo.
Ay! Ay! Tama na! Tama na! Ay! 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 Oh! Esther! Oh! Oh! Uy! Tama na yan! Tama na yan! Esther! Uy! Sus! Sus mo na! Oh, tama na! Esther, tama na! Oh! Tama na yan! Esther! Uy, tama na! Tama na! Esther, tama na!
Di ba kayo aalis?
Aalis kami!
Perwisyo talaga kayo sa buhay ko!
Ganon, ha? Ikaw ang may utang, ik ikaw pagalit sa amin, ha?
Oh!
Nako, wag mo na uli sasaktan ng apo ko, ha? Baka ikaw magbubugbugin ko! Halika na.
Sabihin mo dyan sa apo mo, huwag pumunta dito!
Halika na, halika na.
Halika na, halika na.
Halika na, halika na, halika na, halika na, halika na.
Kayo, ano, anong tinitingin-tingin ninyo, ha? Gusto niyo ihataw ko sa inyo?
Ako na hahataw! Di kayo! Ha? Boto kayo!
Elsie, liligtas kita. Hintayin mo ako, ha? Kumapit ka lang, mahal ko.
Uh, uh, uh. Diyos ko po, anak, sandali lang, anak.
Hanapin niyo siya! Bilisan niyo! Doon sa taas! Bilisan niyo! Elsie! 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 Hanapin niyo!
Wala rito, madam.
Elsie! Elsie! Buksan mo itong pintuan ko! Elsie! Ano ba?
Anak!
Elsie! Elsie, buksan mo to!
Anong sandali lang, anak?
Ano nangyayari sa'yo? Baka nanganganak ka na. Dadalhin kita sa ospital. Baka ano mangyari sa apo ko?
Hindi kayo makakalapit sa anak ko!
Elsie!
Mga hayop kayo! Mga demonyo!
Elsie! Buksan mo to! Ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo, ha? Buksan mo to! Dadalhin kita sa ospital! Baka nanganganak ka na ang apo ko! Baka ano mangyari sa apo ko? Ano ba, Elsie? Buksan mo to! Ano ba? Huwag matigas ang ulo mo! Ah!